So, question, advisable daw ba na gumamit ng utang para sa pagpapagawa ng bahay? So, sa hindi po nakakaalam, ako po ay isang O F W at ako po ay nasa Czech Republic sa ngayon. Uh, pero itong vlog natin na to is tungkol to sa mga investment. So, nag-invest kasi ako ng bahay way back twenty seventeen and then ipa-renovate ko siya is ngayong twenty twenty-five na po. So, August twenty twenty-five ko siya pina-renovate. And then, October twenty twenty-five siya natapos. So, first week ng October. Ang ginawa ko is nangutang ako sa bangko. Well, yes, it's true, nangutang po ako sa bangko. So, nakautang po ako sa bangko ng nasa kulang-kulang na four hundred thousand pesos. And three years to pay ko siya babayaran. So, anong kagandahan ng pag-utang ko sa bangko? Hindi ko po sinasabi na pwede kayong mangutang lahat sa bangko. So, depende kasi yan sa, sa reason kung bakit kayo mangungutang. Kung ang reason kung bakit kayo mangungutang is para ibayad sa in-, another utang, hindi po siya okay. Kung ang reason ng pag-utang nyo sa bangko is para, uh, sa luho nyo, hindi rin siya okay. Pero kung ang reason ng pag-utang nyo is para sa pag-invest nyo, sa pag-angat nyo, sa negosyo, is okay po yan para sa akin. Bakit? Kasi po, ang, ang maganda sa utang is, halimbawa, ipapa-, mangungutang ka na ngayon, ipapatayo mo na ngayon. Monthly, babayaran mo siya kay, kay bangko. Ngayon, after three years, tapos na yung utang, nasa iyo na yung si property. At the same time, during binabayaran mo yung utang mo na three years dun sa bangko, is, uh, kumikita na rin siya. Kagaya ngayon, nagbabayad ako sa bangko. So, ang tapos po ng utang ko is, I think, nasa July twenty twenty-eight. Pero sa ngayon is nagbabayad ako sa bangko, sa kanya. And then, na-income naman ako sa kanya ng six thousand six hundred monthly. So, not bad kasi yung six thousand six hundred na yon, pag kinompute ko in three years, halos konti na lang ang idadagdag ko. So, syempre, kung three years ko pa bago masimulan yung bahay or five years bago masimulan yung bahay, pagkatapos ko mag-ipon, hindi natin masabi baka mataas na ang ano nun, 'di ba? Ang materyales, mataas na rin ang labor cost. Kaya po, mas maganda simulan nyo na maaga kung kayo ay may mauutangan o umutang kayo. Depende sa risk taker nyo kasi ako risk taker naman talaga ako. Depende yan sa taas ng ano nyo sa pag-utang kasi may iba na pag may utang hindi makakatulog. Ako naman, Totoo na before ganyan ako, pag may utang hindi ako nakakatulog. Pero ngayon nakakatulog naman ako. Kasi <laughs> sa, sa part ko kasi, o sige, kunyari hindi ako mangutang, kailan ko pa mapapagawa yung property ko? Eh di mangutang na lang ako ngayon. At least habang nagbabayad ako, nandiyan na yung property ko. Na, may naupa na kahit hindi ganun kalaki, at least nakakatulong na sa akin yung upa ng bahay. So, yun lang yung insights ko para sa pag-utang ng pera for me kapag gagamitin mo sa negosyo. So, okay lang na umutang, pero wag mong i hundred percent kung hindi ka sigurado. For example, utang ka ng one hundred thousand, tapos ang iyong gagawin is laundry shop, wag mong ibuhos yung one hundred thousand doon sa laundry shop na yon. Ibuhos mo muna ang twenty percent ng iyong nautang. So, if ever na mag-fail yung iyong laundry shop, meron ka pang eighty thousand pesos. And then, after nyan, magbukas ka ulit ng another business na naiisip mo, and then you try again, and then twenty percent ulit ang ilalagay mo. So, ganun yung tamang strategy sa pag-invest ng pera, especially kapag utang. Yun nga lang sa part ko kasi, kaya ko ibinuhos lahat yung aking inutang doon sa investment ko, kasi real estate naman yung pinagawa ko. At the same time, hindi naman talaga nawawalan ng umuupa sa real estate kapag nasa city yung iyong property. So, nasa city po kasi yung property ko, nasa Cabuyao siya, sa Laguna. Kaya kahit i-post mo lang siya sa ano, halimbawa room for rent, house for rent, is meron po talaga na kukuha at kukuha sa kanya. So, I assure na meron talagang babalik sa akin na R O I or return of investment ko. Kaya po, ibinuhos ko talaga doon yung inutang ko lahat. Pero kung hindi kayo sigurado, especially kapag nasa rural, nasa, nasa hindi pa city, or nasa province yung inyong gagawin na negosyo, ang mapapayo ko lang is wag niyong ibuhos muna lahat. So, magtira kayo. So, sabihin natin na twenty percent muna kung anong meron kayo, yun muna yung gastusin nyo. Ito trial and error nyo muna. Kasi ang trial and error ang pinaka the best na example ng pagnenegosyo. Bakit? Bakit kailangan ng trial and error? Kasi po ang trial and, and error ang magsasabi sa inyo kung tama ba yung negosyo na papasukin nyo. So anyways, so sana nakatulong ako sa nagtanong sa atin tungkol sa utang, kung best ano daw ba yon strategy. So yun lang. Thank you.